Good morning. Mga kaibigan, may nakuha tayong booking. So, patungong Taytay. Yan, kita ba? Patungong Taytay ito mga kaibigan.
Bahala ka sa buhay mo.
Eh, papasok ako sa Taytay. Sinabay ko na. Mamaya pagkadating doon sa Taytay mga kaibigan, update ko kayo. So, nakuha ko na yung mga damit. Ito mga kaibigan, damit lang to. Konti lang. Sige mga kaibigan, update ko kayo mamaya pag nasa ano na ako, drop off. Malapit na tayo mga kaibigan. So, ano na lang. Malapit na lang natin dito. Ilang meters na lang to mga kaibigan, malapit na yung barangay hall. Yan o. 400 meters. Barangay hall na sa chapel. Pinin ko yung ano, barangay hall at saka chapel mga kaibigan ng Santa Ana, Taytay. Si hindi mapin yung ano, yung mismo street. Tigil muna tayo. Anuhin muna natin. Check muna natin mabuti. Para nakalagay kasi diretso lang eh. Maganda i-check natin mabuti mga kaibigan. Parang di tayo magkamali at maligaw. Dahil naghahabol na ako ng oras. <laughs> Anong oras na mga kaibigan? 12:30 na. Pasok ako ng ano, alauna. Doon sa <laughs> Admiral pa yun. Sa may Tikling. Doon pa ako pupunta mga kaibigan. Ihanapin ko pa to. Di kasi sumagot kanina mga kaibigan, tinatawagan ko nung nasa Binangonan ako. Ito. Abante na ako. Doon ko na anuhin. Tumbok lang daw to eh. Nakalagay sa Google Map eh. Tumbok lang daw yung ano, yung barangay hall. Pag tumbok nito didiin, sigurado tapos ang maliligayang araw. <laughs> Late ako nito sa aking trabaho. Sinasabi, gusto ko pa nga mag ano, double booking mga kaibigan kanina eh. <laughs> Kasi iniisip ko kasi hindi ko makontak, kaya hindi ko na ano. Kasi kung mag double booking ako mga kaibigan, tinatawagan ko yung mga ano, drop off, parang ano, madali kong puntahan. Medyo ano natin naman eh, gamay naman natin yung lugar eh. Dito na ako sa ano, barangay hall na to mga kaibigan. Ito oh, barangay hall na.
Saan Chapel? Chapel. Ito. Alam mo ang bahay niya, no? Fatima po? Ong? Hindi, ano daw eh, malapit siya sa Chapel at saka Barangay Hall eh. Hindi nga daw, hindi nga alam pin eh. Pero nag-text siya sa akin, malapit daw siya sa Barangay Hall ng Santa Ana. Sige po, tatawagan ko na lang. Ah, sige po. Ito po yung chapel. Okay, salamat po. Ah, sige. Tawagan na natin mga kaibigan. Hello po. Hello po. Stop na natin mga kaibigan. Punta na tayo sa ating ano, trabaho. <laughs> Pasok tayo mga kaibigan. Pinapapasok tayo ng alauna. Pupunta tayo doon. Mamaya na uli ang biyahe natin. Mamaya na tayo uli magbiyahe. Ano na, mag-alauna na mga kaibigan. Mag-alauna na. Hindi ko na videohan yung <laughs> ano mga kaibigan. Inabot ko sa ano, may-ari yung delivery ko.
Bahala ka sa buhay mo.
Nakapatay pala yung camera ko. Hindi ko na malaya na napatay yung camera ko eh. Sige mga kaibigan, papunta na ako sa trabaho ko. Kay alanganin yung oras na. Ilang minuto na lang. Alauna na. Sikip pa ng kalsada dito. Tapos two-way pa mga kaibigan. Sige mga kaibigan, maraming salamat sa inyong ano, panonood at walang sawang suporta sa akin. Kahit hindi magaganda yung mga content ko mga kaibigan. At na ano rin kasi ako mga kaibigan. Na busy ako sa trabaho ko mga kaibigan, kaya hindi ako nakapag ano, hindi ako madalas nag-upload mga kaibigan. Medyo ano, pati linggo mga kaibigan, ano, may pasok ako. Buti nga ito ngayon, medyo ano, Medyo tanghali na ako pinapapasok, eh kailangan kong ano. Sayang din yun mga kaibigan, pang gasolina din yun. Binangonan dito sa Taytay, 150 ang ano sa akin. 133 yun mga kaibigan ang bayad sa delivery fee. Eh nagbigay ng ano tip yung nagpa-deliver. Eh di salamat, maraming salamat sa iyo kuya. Sana pagpalain pa kayo ng Panginoong Hesus at mabait kayo. Kahit konting halaga lang ng tip niyo sa akin, malaki ng ano yun, kaluwagan sa akin. Di may pandagdag na akong panggasolina mga kaibigan. Sige mga kaibigan, at focus na ako sa aking ano. Sikip kasi ng kalsada dito. Papunta na ako dun sa ano, trabaho ko mga kaibigan. Ayan mo to mga kaibigan, no? Sikip. Kailangan ko ng ano, kailangan ko ng mang baraso. <laughs> Barasuhin ko na to mga kaibigan. <laughs> Dahil <laughs> nako po, Rode. <laughs> Ano na kasi ako mga kaibigan eh. Alanganin ako sa oras ko mga kaibigan. Tagalan din kasi ako mag-pick up doon mga kaibigan. Mali din yung ano, nakapin sa ano, pick up point. Iba din yung ano, tagal pang ano mga kaibigan, kay wala akong pantawag kanina. Nag-redeem pa ako pantawag, pan-text lang. Eh gusto niya tawagan, ay man lang i-text. Sinabi ko na nasa ano na ako, nasa tahian ako, eh ayaw tumawag. Gusto ako patatawag. Kaya ang hirap mga kaibigan. Ang hirap kaso kailangan ano, tiyagain mga kaibigan. Kailangan tipid-tipid at kailangan tiyaga-tiyaga. Sabi nga nila mga kaibigan, may kasabihan nga tayo, pag wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Pag may tiyaga ka, o di may pang ano ka, pang sigang ka. O, eh, ganun lang mga kaibigan. <laughs> Naano ko lang yung ano ko mga kaibigan, parang hindi ko makikita yung oras na malilit na ako. <laughs> Kaya alauna na yung ano, alauna yung <laughs> time ko mga kaibigan doon sa amo ko. Ito mga kaibigan, ano na to? Elwood na to. Elwood na to mga kaibigan. Malapit-lapit na. Malapit-lapit na to mga kaibigan.
Sobrang init pa naman mga kaibigan. Sakit sa ano, sakit sa ulo. Saka sa batok. Kahit naka full piece ako tsaka ano, naka ano ko. Sakit pa rin sa batok. Tagos sa ano, balat mga kaibigan ang init. Tapos mamaya to biglang uulan to mga kaibigan. Ito na mga kaibigan. Konting ano na lang. School na to eh. School. School to dito sa Elwood mga kaibigan. Elwood Street. At saka pala mga kaibigan, maraming maraming palang salamat sa kay ano, kay Rodchoy Fishing Adventure. Maraming salamat sa iyo, Kachoy. Kay Nora T Vlog. Maraming salamat sa iyo, idol. Nabisi lang ako, idol. Kay Emmanuel Galgiano de Leon. Sir, maraming salamat sa inyo, sir. Shout out sa inyo. Kay Talim PH. Bro, maraming salamat sa iyo, bro. Shout out sa iyo, bro. Kay Bangkisyo TV. Pare. Shout out sa iyo, pare. Kay Kuya John TV. Sir, shout out sa iyo, sir. Kay Talim Angler PH. Bro, shout out sa iyo, bro. Kay GR. Shout out sa iyo, sir. Hindi ko pa nailista yung mga ano, kaya hirap at saka nagda-drive ako mga kaibigan. Sige, ganito na lang mga kaibigan. At dadaan muna ako sa bakery. Kakain muna tayo ng tinapay. Bibili muna pala tayo ng tinapay bago kakainin. <laughs> Bago tayo bumalik dun sa ano, sa subdivision mga kaibigan. Ito na sa bakery mga kaibigan. Parang wala pa atang tinapay mga kaibigan ah. 4 tasty ata nakikita ko ah. <laughs> Yari ako dito. Mga slice bread nga mga kaibigan. Tasty yung ano, mga tinapay dito. <laughs> Alam, makain tayo ngayon. Gutom mabuti natin dito ngayon mga kaibigan.
Lapit na tayo mga kaibigan. Lapit na tayo sa ating trabaho. Dito na tayo. Sa village. Mabilis na walang hanggan. Sir. Eh. Dito na tayo sa loob ng subdivision mga kaibigan. Dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Eh, off ko na itong camera ko mga kaibigan.